Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. My vlog for today ay tungkol sa magkaibigang Langgam at Tipaklong. Halika at makinig at sabay nating alamin kung anong aral ang natutunan ng bawat magkaibigan. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Langgam at Tipaklong. Maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. "Magandang umaga, kaibigang Langgam," bati ni Tipaklong. "Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain?" "Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon," sagot ni Langgam. "Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam," wika ni Tipaklong. "Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso, tayo ay kumanta." "Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong," sagot ni Langgam. "Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon." Lumipas pa ang maraming araw, dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog at lumakas ang hangin, kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kawawang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong.
Tok, tok, tok. Nang buksan ni Langgam ang pinto, nagulat siya. "Aba, ang aking kaibigan," wika ni Langgam. "Tuloy ka, Tipaklong." Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Mabilis na naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. "Salamat, kaibigang Langgam," wika ni Tipaklong. "Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom." Mula noon, nagbago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok. Ang aral na matutunan sa kwentong ito, mag-impok habang maganda ang sitwasyon upang maging handa sa anumang suliranin sa hinaharap. Thank you very much for watching. And according to William Hazlitt, the art of life is to know how to enjoy a little and to endure very much.